Kayo. Putin yung lugar. Akala sa paano. Kabalo na.
Hindi ko alam kung sino sino yung binabantay.
Sana lang idol, walang mangyari. Eh, mga idol, ah, isang mapagpalang araw sa lahat mga idol.
Ayun, mapagpalang araw sa lahat mga idol. Ah, uh,
Ah, may masamang balita mga idol.
kanina mga idol, eh, pumunta, eh, sinasabi namin, ano,
Tumawag yung may-ari ng bahay na tinitira namin mga idol. Ah, may mga armado ng mga lalaki na puro, puro nakaitim mga idol. Kinuha daw yung mag-ina ko. Sobrang nag-alala ko idol. Ah, maniniwala ba ko o hindi? Sana lang idol, walang mangyari masama sa kanila mga idol. Hindi ko to inaasahan mga idol. Eh, sobrang kumpiyansa ko mga idol. Eh, iwan ko lang kung anong magawa ko sa sarili ko kapag may mangyaring masama sa pamilya ko mga idol. Hindi ko talaga mapat mapapatawad ang humuli sa kanila. So mga idol, ah, kahapon pumunta si Buster sa lokasyon na ibinigay namin. Hindi niya kami naabutan mga idol. Dahil umalis kami doon dahil lang ra maraming mga bandido, kaya hanap kami ng ibang pwesto.
puntahan yung bahay ng
Hindi niya kami naabutan. Siguro mga idol, bababa kami ngayon mga idol para masiguro ko talaga kung totoo ba yung sinabi ng may-ari ng bahay.
Ano bro, kailan ka bro?
Medyo hindi okay mga um, Lando,
Ganito lang gawin natin ngayon. Uh, ano, bababa na lang tayo.
baba tayo. Gusto ko makasiguro, gusto ko makasiguro kung talagang totoo ba.
Tayong tatlo ni Berto, bababa na lang tayo. Di, di ba tumawag naman yung may-ari na pinasok daw yung tinitirhan nyo?
Oo, tumawag. Masok ng mga armadong lalaki. Eh,
Yung, yung mga idol si Jepot ngayon. Parang ano, nanghinayang si Jepot mga idol.
sakit pa naman yung anak ko.
Sakit pa naman daw yung anak niya.
Eh.
Nandun pala si Berto mga idol. Oh. Sunahan.
Mga idol, ah, dito muna kami nagpalipas ng gabi kahapon, no? Nanduyan na ako mga idol. Berto.
Oo.
Ano sabi daw?
Kinuha daw ng armadong lalaki yung mga... Okay na ako.
Yung plano mo?
Ito na, bababa na lang tayong tatlo siguro.
Pag may nangyaring masama sa kanila, Berto, hindi ko talaga mapatawad ang sarili ko. Hanapin ko talaga yung kung sino kumuha ng asawa ko, pamilya ko.
Uh, mas mabuti, Jepot.
Pababa muna tayo ngayon.
Uwi muna tayo para masiguro natin bago na para
Gusto kong siguraduhin kung totoo ba talaga.
hindi naman natin malaman kung hindi tayo bababa. No.
Oo. Ah, dapat tawagan natin si Buster kung saan na siya ngayon.
Hanap.
Tinawagan ko eh, hindi siya makontak. Baka wala signal doon.
Wala talaga. Walang alas signal dito lagi. Buti
Kaya itong
Yung problema natin ngayon.
na lang dito sa tinambayan natin, may signal.
kaya nung pag-usapan natin nga area, nung magkita tayo, baka pumunta si Buster doon ba? Kaya umalis naman tayo.
Oo nga, dahil maraming bandido doon.
Dapat makita na natin si Buster.
Tama, para ano.
Dapat tayo tatlo ngayon.
Dapat para dapat malaman niya para
Kunting ingat lang tayo.
Iingat lang tayong tatlo ngayon. Hanap na lang tayo ng... Balik na lang tayo sa ano.
Hanap tayo ng daan para makababa tayo kagad.
eh, hindi ko alam kung anong gagawin ko ba.
Yung mas malapit na ano ba, daanan. Para makababa tayo diretso.
Nawawa naman pamilya mo, Jepot. Nadamay pa.
May sakit pa nga yung anak ko. Tado.
Ayos ng mga bandido yan. Walang awa. Kahit sino yung dinadamay.
Tubig.
Oh. Tulad yan sa pamilya ni Kidlat ba?
Ay, ito na siguro yung balik sa akin. Sana lang, ah, gabayan sila ng Panginoon na walang mangyaring masama sa kanila. Dahil hindi ko mapatawad ang sarili ko kapag may nangyari. Hanapin ko kung sino kumuha sa kanila. Tatadtarin ko ng bala. Eh, hindi tayo pwede magtagal dito.
Para makababa tayo kagad. Para tignan natin yung lagayan ng bahay mo.
Huwag kang mag-alala, Jepot. Hanapin natin yung kumuha ng mag-ina mo.
Parang hindi ko mapakali ba.
Dapat,
Isipin lang natin ngayon. Yung,
dapat pag-akyat natin dito, Jepot, sinipti mo na pamilya mo.
Hindi, hindi ko naman alam talaga na matututon, matutunton na lang yung bahay ko.
Alam mo naman ang mga bandido, may spy yan sa ibaba.
Siguro ba may nakakita sa akin ba?
Kaya nakita ka ba, kasama ang pamilya mo.
Kung yung bumaba tayo.
Kung kasama ang pamilya mo.
oh, may espiya doon.
Baka sinundan ka kung saan ka nakatira.
Grabe.
Kaya nga ako, umuwi ako sa pamilya ko, hindi ako nag-video eh. Para hindi madama yung pamilya ko ba.
Sana natin sila pero hindi po. Para hindi sila madamay.
Yun mga idol. Ah, maglakbay na kami ngayon mga idol.
Ah, para makababa tayo.
Tara kami pababa. Tara.
Meron tayo.
Hanap tayo ng daan para puntahan natin ang bahay mo.
Hey. Huwag lang silang magkakamaling galawin yung pamilya ko. Talagang hindi nila ako mapata mapa, hindi nila ako mapipigilan. Papatayin ko sila.
Ingat na kayo dyan. Hindi masyadong magmadali. Dapat makita na natin si Basket agad ba?
Hanap tayo ng daan na lapit sa kwan, daanan. Mm.
Tao na. Ano nag-usap.
Pa, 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 pa.
Sabi ko na nga ba, natatago na yung mga
Ingat sa mga tao to.
Ito siguro sinasabi nilang Commander Jimbo.
yung matangkad, oh.
Sundan na natin yun, oh.
Sundan natin. Baka mag makita ko mas pamilya ko.
Baka sila may hawak ng pamilya mo dito. Kaya makita mo pamilya mo ba kung na kinuha ba nila.
Ay.
Tandaan ka lang dito. Ito ang magmadali. Tago, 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 tago.
Diyos Ama, ikaw na pong bahala sa amin. Parang may hinihintay sila.
Parang yung tayo.
Kaya, yung pamilya ko.
Huwag kang, huwag kang salita ganyan dito.
Parating daw si ano?
Oo.
Commander Islaw at si Commander King.
No?
Parating.
Baka sila yung may hawak sa pamilya ko. Hayop sila.
Pagkatauhan ni Commander Islaw yung pumunta sa bahay niyo.
Pag isa-isahin ko sila.
Huwag kang salita ng ganyan dito. Kita natin sigurado kung nakuha bang pamilya mo.
Pag nakita ko lang dyan yung pamilya ko, hindi ako makatubiling patayin silang lahat. Kahit mabuhay sa aking buhay. Heh.
Hindi magulo ba? Kailangan Alam, dinadamay pa nila.
Doon, tara. Dito na yung dalawa. Dito na yung dalawa.
Wala talaga Commander kayo, Commander Flower.
Ayop.
Patay lang nila si Lando.
Dito na nga. Dito talaga, dito yung pinag-usapan nila.
Kami na magpagmasdan. Masdan muna natin sila. Hindi tayo pagmasdan dyan kasi
Tagulilong tayo.
Wala. Wala sila.
Dito na daw. Dito na daw.
Basta atong uban tao. Patay.
Bantay, bantay.
Okay.
Ayop kayo. Nalaman ko lang kayong kumuha sa asawa ko, pamilya ko.
Kinsa man kinsa man sila? Wala itong mga bagong commander.
Papatayin ko kayong tarantado kayo.
Ayo.
Hinpas Commander Islaw.
Nganong wala man mo nagdalag tao? Commander Islaw. Pamatay. Ayo. Libutin ninyong lugar. Ang pangalan sa pan. Wala kabalo, nara sila dira sa kilid. Amas Berto. Yan, nagkuba si Berto. Sabihan. Yawa tong gago to.
Berto. Ikaw yung hinanap nila, Berto.
Ano ang katawan niyo? Patay na.
Bantay sila sa palibot.
Nara sila dire.
Oh, magbantay mo dira. Commander. Tara, tara.
Nara sila dire.
Tara. Pantay mo sa palibot. Nara sila dira.
Kanay natin mga bagong commander.
Ayo. Kay, daghan na taninyo, Commander. Daghan ko na itong tao. Dumagan na itong hukbo. Bantay mo, signara sila. Asod din sila, pangitaon, di na tagulilong.
Tara, tayo.
Sakto na sila, Commander, doon.
Tara, tayo.
Huwag muna natin silang kon. Hanap tayo ng daan. Dito, dito muna, dito muna tayo. Wala muna tayong gagawin ngayon. Kailangan, kailangan tayo makababa.
Masdan lang muna natin sila.
Kailangan tayo makababa.
Hindi natin sila ano, hindi natin sila ano. Anuhin. Unahin natin ngayon.
Huwag muna tayong gagal- gagawa ng hakbang ngayon. Dahil hindi pa alam kung talagang totoo ba yung sinabi ng may-ari ng bahay.
Unahin natin ngayon. Makababa tayo.
Sulit sila sa akin mo.
Tara, doon tayo. Doon tayo ng ano.
Dito lang tayo.
Hindi mainit ba? Doon tayo ng ano.
Hanap tayo ng daanan na malayo sa kanila. Tara. Kailangan tayo makababa ngayon. Dito, dito, dito. Kailangan ng daan yan. Tara, doon tayo. Doon tayo. Tara.